Content creator na nabalian ng buto na magpahilot sa nagpakilalang chiropractor, pumano na. Panoorin muna natin yung nangyari sa kanya.
Oh, Diyos ko Lord.
Agay! Ah! Agay, mas, agay, agay!
Ayon sa ulat, after nung naging session ni Leobert Yurong sa nagpakilalang chiropractor, nakita sa medical exam niya na nagkaroon siya ng bale sa kanang bahagi ng kanyang baywang. Matapos na maospital, patuloy niyang idinokumento yung kalagayan niya hanggang sa pumano na siya dahil sa mga komplikasyon. Bago ang lahat, nakikiramay po ako sa buong pamilya ni Sir Leobert Yurong. Naway makamit niyo po yung hustisya sa pagpano niya. Ano nga bang masasabi ko sa pangyayaring ito? Okay lang ba talagang magpa-chiro tayo? Sa kasalukuyan po kasi, wala pong regulatory body pagdating sa chiropractic sa bansa natin. Wala pong nag-o-offer talaga ng pag-aaral o degree nito sa atin. At wala ding exam para magkaroon ng lisensya at makapag-practice talaga dito sa Pilipinas. Pagdating naman sa ibang bansa, kadalasan inaaral ito for around 3 to 5 years. Pagkatapos, may exam dito para magkaroon ng lisensya. Pero kahit sa ibang bansa, hindi po parte ang mga chiropractors ng medical team. Ang chiropractic po ay isang alternatibong medisina. Ang mga konsepto nito ay hindi pa din based on solid science. At tandaan ha, may mga kaakibat pa din itong risk kagaya na lang nung nangyari kay Yurong na nagkaroon ng bale sa kanang bahagi ng kanyang baywang. Ilan pa sa mga posibleng risk nito ay ang pagkakaroon ng stroke, spinal cord injury, pwede ka ma-paralyze, herniated disc, at artery dissection. Advice lang po, kung may mga musculoskeletal conditions kayo, pwede po kayo magpakonsulta sa mga medical doctors at may mga physical therapists na pwedeng tumulong sa inyo. Pero yun nga, nasa inyo pa din po talaga ang desisyon. Pero please lang po, bago kayo gumawa ng kahit anong bagay, pag-isipan nyo muna mabuti at huwag kalimutang mag-research.